Karen, um, kanina nga ay nagtungo dito ang Schools Division Office ng Antipolo City para magsagawa nung um, gumawa sila ng incident report doon sa eskwelahan, kaugnay nga doon sa insidente. Samantala, tila nabalingan ng init ng ulo ng guro ang grade five student na si Francis J. Matapos nitong isumbong ang kanyang mga kaklase na maiingay. Ito ay ayon doon sa pahayag ng kanyang mga kaklase na nakita doon sa insidente.
Lai!
Talagang nanghihinayang po kami na mawala yung anak namin, yung mga alaala. Napakahirap po talagang tanggapin sa sitwasyon namin.
Hindi matanggap ni Nanay Elena ang sinapit ng katorse anyos niyang anak na si Francis J. Gumikib, ang grade five student na sinampal umano ng kanyang guro sa Peñafrancia Elementary School sa Antipolo City. Kwento ni Elena, a twenty-one noong Setyembre nang magsumbong si Francis sa ginawang pananakit umano ng kanyang Filipino subject teacher.
Mama, mama, sinampal ako ni teacher, ma. Sabi ng anak ko, hindi magsusumbong ang anak ko kung hindi nasaktan. Ibig sabihin, ibig sabihin nasaktan ang anak ko kasi paulit-ulit na nagsumbong.
Kinabukasan ay nagpunta sa eskwelahan si Elena para magreklamo, pero ang advisor lamang ng anak ang nakaharap nito.
Sabi ko sa teacher, sana pinatawag niyo na lang ako kung anong pagkakamali ng anak ko. Sabi ko ng gano'n, hindi yung malalaman ko sasaktan yung bata. Sabi ng advisor, kaya ano mami, hihingin ko rin yung panig ni teacher kung bakit nasaktan ang anak niyo.
Nakapasok pa ng tatlong araw si Francis, pero noong twenty-six, dinala siya sa ospital matapos indahin ang pananakit ng kanyang ulo at tenga hanggang sa nakomatose.
Doon na yung nangyari yung pagsusuka. Sobrang sakit ng ulo niya, tapos ang mata niya, yung tenga niya, sabi niya parang, parang maraming gumagapang. Sabi niya na, sabi niya, mama, hindi ko nakakayanin. Sinitiskan siya. Ayun po, doon po namin nalaman na may pagdurugo daw po yung utak niya.
Anim na araw na nakaratay sa ospital si Francis hanggang sa binawian ito ng buhay kahapon ng umaga. Sa investigasyon ng mga pulis, uminit umano ang ulo ng guro sa estudyante.
Ang unang cause daw po is, siyempre mga bata, maingay. According po dun sa mga bata is, hinawakan daw po sa damit, then nahawakan sa buhok, saka po natampal. Yun po yung pagkasumbong nila, yung dalawang witness, nakaklase din ng bata.
Pero itinanggi naman ito ng guro sa mga pulis.
Ang sabi po ng teacher, hindi naman daw po niya sinampal o tinampal. Pero yung action na ginawa niya kanina nung idinemo niya is, ginanon lang daw niya yung bata. Sabi ko, magbe-base po tayo dun sa medical legal ng bata, saka dun sa magiging result ng autopsy.
Isinailalim ang katawan ng biktima sa autopsy at hinihintay pa ang resulta nito.
Nagpunta naman kaninang umaga ang Schools Division Office ng Antipolo City sa nasabing paaralan para kumuha ng mga impormasyon kaugnay sa insidente.
We went there to the school to verify and gather the documents to be submitted to the regional office as a protocol and guidelines in child protection cases. So, magsasubmit po kami ng intake sheet and incident report to the regional office for appropriate action po.
Bubuo naman ng fact